Hi guys! Hello! So, ngayon nag-ano? So, today, mag-ano kami ni Lincoln, mag-unbox kami ng ano niya, gear at saka helmet. So, surprise Lincoln. Hindi niya kasi alam na ano, hindi niya alam na may bago kasi siyang bike na pang malakihan na. Kasi marunong na talaga siyang magbike. 2 years plus, 2 years old plus siya, nag-balance bike. Tapos, 3 years old siya, mga 3 years old, 4 months, parang ganun, nag-bike na siya. Yes, nag-bike na siya yung green na bike niya. Tapos, yun, marunong na siya mag-bike hanggang ngayon. Ano na kasi siya eh. Tapos, ina-adjust-adjust lang ng tatay niya yung upuan. First niya talaga na bike ay yung pang 10 years old na. So, diretso ng pang 10 years old, hindi talaga yung parang yung may 3 wheels, parang may 3 wheels sa likod. Yung dalawang maliit at saka wala na siya nun. So, diretso siya talaga sa malaki. Tapos, 1 hour lang. 1 hour lang siya nag-bike. Tapos, marunong na siya. So, hanggang, yun na yung ginagamit niya hanggang nag 7 years old siya. Tapos, ngayon na 7 years old na talaga siya. So, binilhan siya ng mas malaki na. So, kasing laki na ng tatay niya na bike talaga. Yun. So, ako kasi nag-alala ako baka in case. Wag naman. So, malaki na kasi. Tapos, hindi natin alam yung mag-crash. Tapos, yung yung impact pag matumba. Hindi natin alam. Sabi niya, hindi na daw siya ng ano, yung may gano'n na protector. Eh, iba na eh. Mag-protector. You know, Mama, the all professional biker going to how many kilometers, thousands kilometers they're biking. They have protector.
I know.
See? So now, we unbox your andito. So, una kasi dumating isang araw yung gear. Tapos dumating yung pagka sunod na araw dumating yung ano, helmet. Tapos may ano kasi dito. Yung regalo, may regalo bago niya yung late Christmas gift. Galing sa classmate niya. Saka t-shirt. So may dalawa na siyang Crocs. Ayan, maganda na Crocs. So yung isa, where's your another Crocs, Mamang? So, pangalawa to na Crocs niya. So regalo. Tapos may t-shirt. May polo shirt pa. Medyo malaki. Payat kasi si Lincoln. Kasya to pag mataba si Lincoln. Payat kasi yan. Siguro grade 2. Magamit niya. So ngayon, Mamang. So now, surprise! What first? The gear? Mamang, you're the one open. Sige na, excited.
For what?
Sige, open. Open. That is for your knee, for your gloves, your elbow.
So, may net. May lagayan siya. Ayan. So, ito pala yung gloves. Mamang, put na. Look at your glove.
For what?
<gasps> Oh, wait, look. How protect your hand. See. Okay, like this.
<sighs> I don't have.
Wait, wait. Wait, wait, wait. Ah, protector your chin. So, may ano siya, may extra siya na ano. May extra siya dito sa ilalim. So, may nakalagay na dito sa ilalim. Ayan. Nakadikit na. Yan. So, extra to. May extra pala to. Saka yan. Yan, may extra. Yan. Ano pa? Pero hindi ko alam para saan to. Dito pala to. Oh. Yan. Ano, filter siya. Look.
So ayan, excited na si Lincoln na itry niya yung protector niya. So ayan, niyaya niya yung tatay niya na mag-bike siya. So ayan, first time niya na may protector sa head niya. Kaya ayan, sinamahan ng tatay. So nag-worry lang ako kasi yung magbike siya na hindi siya nakahawak sa yung handle, ano ba yan?
You know how to unhold, honey? Oh my God. La, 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 la. Look at him.
So yun.
Huy, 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 huy.
Sabi ng tatay, palagi daw siya na ganyan pagkasama yung tatay. So ayan, may exhibition kasi andyan kami.
Careful, mama.
So gabi na kasi yan, mag alas 6 na, kaya ayun, saglit lang siya nagbike. Tapos yan, kinaumagahan, ginising yung tatay kasi magbike na naman daw sila. Yun. So minsan hindi niya kasama yung tatay niya. Magpa ano talaga yan, magpa tingin sa akin pag wala yung tatay busy. So ako yung pa tingin ng tatay. Pero pag may time silang dalawa, kaya ayun, magbike silang dalawa. So paalis sila niyan, ginising lang niya yung tatay niya para magbike lang silang dalawa.